Good afternoon mga bro. Ayan, dito tayo ulit sa ating mga alaga. Nagpakain tayo ngayong hapon. Time check ay three sixteen na ng hapon. Yan, pinakain lang natin itong mga alaga natin kasi uh, hapon na tayo napunta ngayon dito. Wala tayong pasok ngayong gabi. Ayan, papakain. So far, okay naman ang mga alaga natin. Yung ating uh, Dijon, ayan. Dijon yung kalabato, yun. Silang dalawa. Hindi naman umalis. At the same time, yung mga manok natin, okay naman. Ayan. Sabi ni Bay Kenneth, yung checker daw natin ay napisa na yung itlog eh. Ah, huh? Silipin kaya natin. Eh, naglilimlim ba? Ayun, naglilimlim nga. May naglilimlim pa. Pero sabi sa akin ni Kenneth kahapon, pisa na raw yung isa. So, kahit papano, dumikit nga yung isang itlog, pero yung isang itlog pala ay napisa. Kaya goods na goods yun. Mga two days, uh, lagyan natin ng singsing. Ibang kalapati natin. Mukhang naglilimlim na rin ata yung isa natin dito ah. Yung kita. Ayun. Yung mga alaga natin. Balik ako kayo kasi mag-aayos tayo rito. Maliliitin natin yan para yung screen na to malagay natin dito at makapagtanim-tanim na rin tayo. Okay? Balik ako mamaya after ko maglinis-linis dito. Na nga mga bro, tapos na tayo maglinis-linis dito. Ayan. Pati ito, inayos na rin natin. Pinaiksian natin ng bagya. Binawasan natin yung lapad niya gawa nung para lumapad naman yung space natin dito. Ayan. Mga alaga natin, ayun pa rin. Sabi ni Kenneth nga, uh, napisa na raw to. Ayan, mukhang nagpapakain nga siya eh. Silipin nga natin kung totoo nga. Hindi kita. Hindi kita. Hindi natin kita. Oo. Hindi natin kita yung anak niya. Kailangan natin na patakin yung kulungan para makita. Ayan. Silip lang ng inakay, my friend. Alright. Oops.
Ayun, oh. Hindi kita. Kanyang inakay. Ano na ba ang kanyang inakay? Malaki na pala. Ayan, oh, malaki na. Isang piraso. Goods na goods yan. At hayaan muna natin sila dyan. Para ito, hindi ko pa alam kung isa. Nasa na ba yung barako nito? Ah, nasa taas. Ito, hindi natin alam kung napisa na to. Silipin din natin. May pisa ka na ba? Ha? Mukhang wala pa. Dito napipisa yung kanyang inakay. Dito itlog pa din. Pero ayan lang muna natin sila dyan. Ay, pumasok pa dyan. Ito naman, malalaki na yung mga anak nito. Malabas-labas na. Yan yung hen. Yan yung mga anak niya, oh. Lalaki na. Malabas-labas na yan. Uh, mga siguro mga one week. Ronda-ronda na rin dito yan. Yung pa yung iba. Diba? At yung manok natin. Dates manok natin. Ayun, naglilimlim na yung isa. Kaya cancel na lang siguro yung pag-despedida ni Kenneth. Bilan na lang natin siya ng manok na panghalo sa pansit niya. <laughs> Kaya na lang natin siguro muna yung mga yan. Total naman nagbibigay sa atin ng itlog yan. At ngayon ay naglilimlim na. Yan o, yung brown. Naglilimlim na. Diba? O para yung mga alaga natin kahit wala tayong patuka. Uh, dito lang naman sila. Hindi naman sila umalis. Kahit papano. Uh, pinapakain naman natin. Kahit kanin-kanin lang. Dito sila tumatambay. Yun. Yun yung iba. Ang dami nating alaga. Kaya yung binibili natin patuka, hindi na umabot ng dalawang buwan. Pero malakas maka palipas ng oras to. Alaga natin na to.
Ito, malapit na rin ito maglimlim. Ah, maglimlim ang itlog. Saan na yan? Ayan. Naayos na rin natin ang ating garden <laughs> na hindi pa natatamnan. Ang gagawin na lang natin siguro natin dito. Ito, tatanggalin na natin yan dyan. Tapos yung screen yan, yun yung papaikot natin dyan. Kukulong natin yan para kahit paano uh, matamnan naman. Hindi madali ng mga kalapati natin. Pero lalagyan muna natin ng poste ito. Tayuan muna natin ng poste bago natin lagyan. Okay. Yan ang update natin ngayong araw. Ayan, hanggang dito na lang ang ating video for today. Ingat-ingat na lang lahat. At uh, God bless us all. Bye!